Ba't di ka pa nagluluto?
Hindi pa po kasi ako nakakaluto.
Hi, Mami. Oh, anong ginawa mo doon? Wala. Sige, matutulog muna ako, Mami.
Sabi mo, Yaya, ano yun?
Ano?
Ah, wala po yun, ma'am.
Ano ang nakakadisgrasya? Alam mo,
Ah, sorry po, ma'am. Ma'am, nasasaktan po ako.
linisin mo yan!
Kaya sabi mo, ano?
Anong ginagawa mo, Mami, sa katulong natin? Nalat niyo? Hindi niya ligpitin eh. Huwag mo siyang pipinutin. Pag tayo nawalan ng katulong, bahala ka dyan. Huwag ka na nga mang alam, anak.
I-stop muna yun.
Ang bagal mo, tsaka nagbukas ka pa ng ilaw ah. Nagsasayang ka talaga ng kuryente. Eh, mami, eh, syempre, pag nahiwa yung kamay niya, eh, hindi ikaw mapapagamot. Huwag ka na nga magmarunong. Sige na, matulog ka na. Sasamahan ka din ni mami. Yeah. Yaya, ang bagal mo ah!
Wait lang po, ma'am. Saglit na lang po to.
Sige na, hari, matulog na baby ko.
Ma'am, tapos na po, ma'am.
Yaya, bilisan mo ang kalat na dyan!
Tapos na nga po, ma'am. Ma'am, ito na po, ma'am. Dito ka kumain.
Baby, dito ko ba? Bakit ka kumain? Bitawan mo yan sa anak ko yan. Dito ako ikaw. Yaya, pakainin mo siya.
Sige po.
Ate Lulog muna ako.
Ano? Ja!
Yaya, sa inyo na po yan. Ano yan?
Pag-ubos na.